Isang araw matapos ipiit si retired Major General Jovito Palparan sa Bulacan Provincial Jail, masama raw ang loob ng tinaguriang berdugo dahil tila minadali umano ang kanyang paglipat doon. At kaugnay niyan, makakapanayam natin mula sa Malolos, Bulacan, si G M A News Stringer Romel Ramos. Romel?
Raffy, uh, nakapanayam ng uh, G M A News kay uh, detained A F P retired Major General Jovito Palparan at sinabi nito na masama ang loob niya kaya Bulacan R T C Branch fourteen Judge Teodora Gonzales na siya ay agad na mai-commit dito sa Bulacan Provincial Jail. Hindi na rin niya maitago ang sama ng loob dito sa hukuman dahil halos hindi daw siya binigyan ng pagkakataon na madinig ang kanyang panig, partikular sa usapin ng seguridad niya sa Bulacan Provincial Jail. Sa ngayon, Raffy, ay magiging prioridad daw nila ang, uh, li-, ang magkaroon ng legal remedy upang agad na mailipat siya ng detention facility. Raffy?
Romel, kumusta raw yung unang gabi ni Palparan sa may uh, Bulacan uh, Provincial Jail?
Uh, ayon kay Palparan, paputol-putol yung kanyang uh, tulog. Uh, hindi niya mabilang kung umabot ba ito ng dalawa o hanggang apat na oras sapagkat uh, hindi pa daw siya sanay dito sa ganitong klaseng lugar.
Oh, at Romel, linawin ko lang, may kasama siya doon sa loob ng uh, selda?
Meron, meron siyang isang kasama, seventy-seven years old. Uh, dalawa lamang sila doon sa inilaan sa kanyang detention cell.
At uh, mula nung mapiit siya dyan, ay meron na bang uh, dumalaw sa kanya mga kaanak uh, o yung abogado lamang yung nagtungo roon?
Kahapon yung abogado, uh, kasabay niya dito yon at uh, uh, noong bandang hapon ay nadalaw daw siya ng kanyang asawa. So far, yun lamang ang natanggapan niyang bisita.
Mm-hmm. At ano ngayon ang aksyon ng kampo ni Palparan kaugnay sa paglipat naman sa kanya dyan sa uh, Bulacan?
Uh, gagawa daw sila ng mga legal remedy pa para agad siyang mailipat ng uh, detention area sapagkat para kay Palparan, uh, nandoon talaga yung threat sa kanyang buhay at uh, mabilis daw itong madedevelop. Gayon, nandito na siya sa loob ng Bulacan Provincial Jail. Para sa kanya, bagamat ginagawa ng Bulacan Provincial Jail ang lahat para sa kanyang seguridad, pero para sa kanya, mas safe pa rin na agad siyang maialis dito sa Bulacan.
Mm-hmm. At unang sinabi nga ng kanyang abogado na nangangamba raw si Palparan dahil malapit yung kanyang selda sa may uh, basketball court kung saan naroon yung mga uh, nakadetain. Eh, meron bang balak na ilipat pa siya ng ibang uh, selda o sinecure na yung mismong uh, selda nitong si uh, Palparan?
Uh, wala namang ganong hakbang na manatili siya sa kanyang uh, sa inilaan detention area sa kanya. Pero yung threat uh, na sinasabing malapit sa basketball court, basketball court, uh, in fact, uh, lumalabas pa nga si Palparan hanggang doon sa basketball uh, court area. At uh, maayos naman daw yung pakikitungo sa kanya ng mga kapwa niya detainees doon.
Mm-hmm. Okay, maraming salamat. G M A News Stringer Romel Ramos.